Alam mo ba na si Brody ang pinakamalakas na marksman sa MLBB? Ito ay dahil sa sobrang taas nito na burst damage kung kaya't sobrang angat nito kumpara sa ibang marksman na nasa meta. Ang passive nito ay kada basic attack mo, maglalagay ito ng 1 stack ng Abyss Mark up to 4 stacks sa mga kalaban na magbibigay sa kanya ng bonus damage at mataas na mobility, ngunit hindi ito maaari mag-critical. Para naman sa first skill, magpapalabas ito ng shockwave patungo sa designated direction at magbibigay ng damage at slow effect. Maaari mo rin ito gamitin sa minions patungo sa iyong target upang makumpleto ang apat na stack ng Abyss Mark. Ang kanyang second skill naman ay magdadash ito patungo sa iyong target at magdudulot ito ng stun sa loob ng 0.8 seconds. Pagkatapos nito, maaari ka pa ulit gumalaw sa iyong movement direction. At ang ultimate naman nito ay magla-lock on si Brody sa mga target within 8 units na nasa loob ng range nito at magdi-deal ng damage depende sa dami ng stacks ng Abyss Mark sa mga ito at kanilang lost HP. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus 14 Adaptive Penetration, plus 10 Adaptive Attack at plus 3 Movement Speed. Thrill para sa dagdag na 16 Adaptive Attack. Tenacity kung saan kapag bumaba ang iyong HP below 50% ay madadagdagan ang iyong physical at magic defense by 15. At Quantum Charge kung ikaw ay magde-deal ng basic attack ay magkakaroon ka ng 30% increase na movement speed sa loob ng 1.5 seconds at marerestore ang iyong 75 up to 180 HP. Samahan mo ng mga items na ito. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.